Ito ang update natin ng January twenty-six at ito naman ang update natin ng January twenty-nine dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road. Meron kasi mga lugar dito na hindi pa siya nabubungkal. At ito na nga pinakikita nating video ito ay ito, dito ito sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. Yan yung lugar na kung saan ay hindi pa siya nabubutas hanggang dito sa may uh, crane na to. Ito yung tulay na mahaba na in-update natin noong January twenty-nine. At ngayon mga boss ay meron naman tayong update dito sa may barangay San Agustin, Alaminos, Laguna.
Ah, are. Are sinasabi ni boss na nadadaanan na daw. Oo, matagal na ito nadadaanan. Yung kalahati. At tatapos na nga siyang samintuhin. Pagka natanggal yung mga harang na yan, ay pwede na nga yung daanan. Oo nga naman. Ito pala ay niyugan dati yung sinasabi niya. Malapit na kasi dito yung ano, yung tulay doon sa may Bitina. Ito tapos na nga naman. Dito muna tayo. So, ito yung sinasabi ni boss, yung nakita natin kanina, nakausap natin kanina na ito daw ay tapos na. So, ito nga naman, tapos na. At uh, sigurado, yung mga bang house na yan dyan ay tatanggalin na yan. Tapos ito, kitang-kita nyo naman na uh, talagang namumuti pa. Yung kalahati pa lang ang dinadaanan. So, paliparan natin sa taas para makita nyo. Gawa ng isa pa ay malapit ito dito sa expressway. Nandun lang yung expressway.
Okay mga boss, at uh, dito nagtatapos ang ating vlog. Kita nyo naman, sadyang napakaganda na dito. Sa totoo nga mga boss, ako'y hindi na halos nadaan ng San Pablo City. Lagi ako nadaan dito sa Bypass Road. Gawa ng dito sa Bypass Road ay kahit na hindi pa siya tapos, basta hindi maputik ay pwedeng pwedeng daanan. Tulad nito, tapos na to, ay di ang sasamintuhin na lang ay yung lagi nagpuputik doon at saka yung uh, ginagawang tulay doon na mahaba. So um, siguro hindi magtatagal ay matatapos na to. Gawa ng napakabilis namang nilang gawin, lalo na patag na yung pagbubuhusan ng samento ay okay na. Kaya Ito yung aking vlog dito sa bypass road ng Alaminos, Laguna. Hindi ko alam kung ano nakakasakop dito. Siguro ay Barangay San Miguel pa to. O nga, tagwanang yung banda ron ay Barangay San Miguel. Tapos ito, hindi ko alam kung anong barangay to. Wala tayong makausap dito ngayon eh. Basta, kung taga rito ka, comment ka dyan sa baba para malaman ko kung anong lugar to. So ayan, maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. May naisip ako, magtatanong pala ako dun sa ano, dun sa nakita ko. May nagbabantay pala dito. Boss! Boss! Tanong lang, anong barangay to? Hindi mo rin alam? <laughs> Sige, sige. Nagbablog ako eh, hindi ko alam, hindi ko din alam kung anong barangay to. <laughs> Sige, sige, thank you, thank you. Ayan, hindi rin niya alam. Tagal na nagtatrabaho dito yan, hindi nila alam. Kaya ako pa kayang nadaan, aalamin natin yan. Kaya comment down below na lang mga boss. Tulungan niyo akong alamin. <laughs> Mamaya pagka ako'y meron diyan nakita, magtatanong ako. Pero ano yung barangay, alam ko.
Ay siya mga boss, dito ko na ending ang video ito at maraming salamat po sa panonood. Uh, kung bago ka pa nga lang pala dito sa channel na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe. Uh, libre naman po ang pagsusubscribe para po ma-update kayo pagka tayo ay merong bagong video kung sakaling magustuhan nyo ito. Uh, ako nga po pala ay nag-update dito sa may South Luzon Expressway T R four. Yan, yan po ang ating ibinablog. Tapos ay isinasama na din natin itong bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna. Gawa ng isang way naman yan para ma-update na din kayo. Gawa ng kung sakaling ayaw nyo mag-expressway ay di pwede kayo dito sa bypass road. Malapit na din po itong matapos. Uh, dalawang tulay na lang ang ginagawa. Tapos i ayun, dalawang tulay. Pag natapos yung dalawang tulay na yon ay posibleng ito ay madaanan na. Huwag nating masyadong asahan pero posible. Uh, hindi lalayo yan, yan ay madadaanan. Kaya maraming salamat mga boss. Abangan nyo pa yung ating mga susunod na video. Kita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming salamat po.